Yo, what is up mga tol? Mag-i-install nga pala ako ng CCTV Wi-Fi camera, no? Tara, let's go! So yun na nga mga tol, dumating na yung parcel na in-order natin online. Umorder nga pala ako nito mga tol dahil nga madalas ako wala sa bahay at dahil na rin uso ang nakawan ngayon dito sa Bulacan ngayon mga tol. At tara na mga tol, i-unbox na natin siya, no? At ito na nga mga tol, ina-unbox na natin, no? By the way mga tol, ito palang ating smart wifi camera na in-order online. Pwede mo nang mamonitor yung bahay mo kahit nasaang lugar ka pa. Trabaho, bahay, kahit nasa ibang bansa ka pa mga tol, pwedeng pwede yan. Basta ang mahalaga lang mga tol, meron kang stable wifi sa bahay. Madali lang din pala i-set up to mga tol. Gagawa ka lang ng V380 Pro account at yun na yun mga tol. At doon nga pala natin siya i-install mga tol. So yun, tara, let's go! At ito na nga mga tol, tapos na natin i-install ang ating CCTV camera sa loob ng ating bahay, no? At kailangan mo lang ng stable wifi para makonect ang iyong CCTV at para hindi ito nawawalan-walan ng signal mga tol. Dalawa pala yan mga tol, pagbukas mo ng pinto, andito lang yung isang CCTV sa may taas. Diyan nga pala nakalagay yan mga tol dahil nandito sa labas yung ating mga motor. Ayan. At ito na nga pala yung viewing ng ating CCTV camera mga tol. Gabi ko nga pala na-install yung isang CCTV mga tol. Bali bukas gagawa ako ng isang video. Pupunta tayo ng ibang lugar at ititesting mga tol. Na kahit nakadata ka na lang, eh pwede mo nang i-monitor ang iyong bahay mga tol. Kasi yung ibang CCTV mga tol, hotspot to hotspot lang eh. Pero ito, hindi. <laughs> Haha! Peace!
Yo, what is up mga tol? Lipat lang tayo ng lugar dun sa malayo sa tinitira natin syempre. Oh, see, pupunta lang tayo sa medyo tahimik at mapuno na area. Kaya kahit ano, basta malayo dun sa tinitira natin.
Dapat check natin talaga kung legit yung CCTV na nabili natin, kung talaga nga bang nakakonekta na siya sa ating stable wifi na nandoon sa bahay. Konektado na siya sa ating iPhone. Pwede naman din siya sa smartphone, iPhone, smartphone or what. Bahala kayo, depende kayo kung saan siya applicable na i-connect yung ating V380 Pro. Yo, what is up mga tol? So yun, nakahanap na tayo ng pwesto natin. So yun, dito tayo sa, ewan ko saan to. <laughs> Sa nag-ikot-ikot lang ako. So yun mga tol, sana nakikita. <clears throat> So yun mga tol, ito, ayan, naka-data na lang tayo. Bali, share ko lang pala ulit. Pag mag-set up pala kayo ng V383 Pro na CCTV mga tol, ida-download nyo siya sa App Store or sa Play Store. Bali, so yun mga tol, gagawa kasi kayo ng account dito sa V380 Pro. Yan. Bali, ito, binubuksan ko na. Nakagawa na kasi ako ng account dito mga tol. Bali, may account na tayo. Lalagin lang natin yung ating account. Yan, kasi kailangan yan. Bali, pag magsiset up pa pala kayo isa tol, bali ayan dyan sa may CCTV, i-scan nyo lang yung QR code na yan mga tol. Tapos yun, basta sobrang basic lang mga tol, may manual lang naman din siya eh. So yun mga tol, ito, check na natin yung ating CCTV. Bali, naka-disarm pa siya, pero ayan, click natin ito. Ito yung CCTV natin na isa na, ayan, in-install natin sa loob ng bahay mga tol. Bali, ito siya. Ayan. So yun, bali na mo-monitor na natin kung ano nangyayari sa bahay natin, no? Kasi lalo na ako, may alaga akong pusa. Ayun, tatlo yan sila eh. Ayan mo, katulad niya, nasa lamesa na. Bali mga tol, pwede ka pa magsalita dito. I-hold mo lang yung speak. Ayan. Bali yun, automatic na siya, may night vision na rin siya mga tol. Tapos yan, na okay. Basta ang mahalaga mga tol, meron kayong stable wifi lang sa loob ng bahay na di mabagal. Basta stable lang siya mga tol para ma-access nyo itong CCTV nyo sa loob ng inyong bahay. Kailangan malakas din yung net nyo mga tol. Walang problema to mga tol, kahit nasang lugar kayo, pwedeng pwede nyo na malocate up. Tapos ito, yan. Yung isa natin CCTV mga tol na nakatapat sa may ating terrace, yan. Ito yung pinakamahalaga sa akin mga tol eh. Yung CCTV ko sa may garahe. Ito yung una ko nabili. Kasi yung dalawang motor ko, dito nakaparada lang sa may labas eh. Kasi wala naman tayong garahe, hindi naman kayang iakyat. Kaya ito, bumili tayo. So yun, andito ako sa di ko alam kung anong lugar to. Yan. Bali, sana nakikita. Sana hindi siya malabo, no? Bali, ayan mga tol.
Tapos, bilan nyo na lang siya ng CCTV. Ay, na CCTV, na memory card. Bilan nyo na lang siya ng memory card. Ayun yung pinaka ano doon, para nagre-record din siya. So, ayun lang naman mga tol. Share ko lang sa inyo. <laughs> Diba? Simple lang. Pero okay na rin. Lagi kasi wala sa bahay. Para at least na monitor ko, yun yung pinakamahalaga kasi wala tayong kasama eh. So ayun mga tol, share ko lang naman sa inyo itong ginawa kong video about sa CCTV. Shoutout sa mga magnanakaw dyan. <laughs> So yun mga tol, ingat kayo palagi. Peace out.